Good morning ko po, Kuya Melvin, at sa lahat po ng ating pong mga kapatid. Ah, maganda talaga na gagawa tayo ng paraan para tayo ay makapag-worship sa Panginoon ng sama-sama. At kahit na hindi sama-sama, individual na pag-worship ay napaka maayos. Pero dahil ito yung ating nakasanayan at uh, commitment sa Panginoon, ay patuloy tayo mag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. At tinitignan ko itong aklat natin na Heavenly Places. Nakita ko sa taon na ito, ayan, mas marami na ang nakalipas kaysa sa hinaharap. Ayan, dito sa two thousand twenty-four na devotional. Oo nga, no? Marami na po ang nakalipas sa taon na ito. At kukunti na lang yung hinaharap. Konting-konti lang. Oo, konti lang yung diferensya. So ngayon, ang ating pag-aaral, pag-ibig ang naguudyok sa motibo. Ngayong August fifteen, so kalahati ng buwan. O, hanggang thirty-one naman yung August. So tayo po ay uh, manalangin bago tayo magpasimula. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo. At sa umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami, Panginoon, at tulungan na aming pong uh, mahimay-himay, maintindihan ang uh, inyong pabalita sa amin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ano kaya itong nag-uudyok na motibo? Yung pag-ibig daw. Ano kayang motibo ito? Yan. Ito po ay may kinalaman sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Sabi dito sa Second Corinthians five fourteen, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. For the love of Christ constrained us. Sabi nga sa, sa English, ano? At ito nga yung pong memory verse ng mga kabataan, for the love of Christ constraints us. Sabi pa dito sa thirteen thirteen ng unang Korinto, at ngayon ay nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. So mayroong tatlong nananatili. Ngunit, sino daw po ang pinakadakila? Ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Yes, ang pag-ibig. Dahil sabi sa John, uh, First John four eight, ang Diyos mismo ay pag-ibig. Yan, kung maghahanap ka ng pag-ibig, ang Diyos mismo ay pag-ibig, mga kapatid. Sa buhay ni Kristo, ang ganitong pag-ibig ay nakasumpong ng sakdal na pagpapahayag. Minahal niya tayo sa ating kasalanan at pagkasira. Bumaba siya sa pinakamalalim na pagkaaba upang mahango ang mga nagkasala niya mga anak na lalaki at babae sa lupa. Yung pong pagmamahal ang siyang naging dahilan din ng ating Panginoong Diyos Yung pong pagmamahal ipinahayag ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo, na siya ay bagamat Diyos, sabi sa Filipos, ay hindi niya inaling dapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos at siya ay nagkatawang tao, naging masunurin hanggang sa kamatayan upang tayo ay iligtas. Yun po yung nagagawa ng pag-ibig, no? Walang pagkapagod na kanyang pasen, walang pagkapagod ng kanyang pasensya, walang pagkabawas ng kanyang sigasig. Ang mga alon ng kahabagan na itinataboy ng mapagmataas, hindi nagsisisi at walang pag, pagpapasalamat ng mga puso ay lagi bumabalik na mas malakas na alon ng pag-ibig. So dito po mga kapatid, kapag tayo ay nagmamahal, ang susunod na babalik nun ay mas malakas na alon ng pag-ibig. Pagmamahal din yung babalik sa atin. Kapag galit ang ginamit mo, galit din ang babalik sa atin, di ba? Kapag kainis ang ginamit mo, hindi inis din. O, ganun po pala yan. Kapag kung ano ang itinapon mo, yun siyang babalik sa iyo. Kaya yung mga tao sa Manila, no, nagtapon ng basura, na naku po, bumaha ng mga nakaraan. Eh, bumalik din yung basura sa kanila. <laughs> Yun din yung resulta ng pagkabaha, di ba? Kaya kung ang pagmamahal ang ating ibinigay, pagmamahal din ang babalik sa atin. Sabi pa dito, siyang nahimok ng pag-ibig ni Kristo ay humahayo sa kanyang mga kapwa tao upang tulungan ang mahina at palakasin ang mga nanlulumo, upang ituro ang mga makasalanan sa mithiin ng Diyos para sa kanyang mga anak at akayin sila sa kanya na siya lamang makapagpapalakas sa kanila na maabot ang mithiing ito. So yung pong nagmamahal sa ating Panginoong Hesus. Ano daw po ang nagagawa ng pagmamahal sa ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid? Ang nagagawa sa pag, ng pagmamahal ng, sa pagmamahal natin sa Panginoong Diyos, tayo ay nagmi-ministry. Ayan, tinutulungan natin yung talagang nangihina. Yung nanlulumo ay binibigyan natin ng kapag-asa sa buhay. So, ibig sabihin, humahayo mga kapatid, nagdadala ng pag-asa sa mga tao at ipinapakrinig ang pananampalataya. Kaya po tayo kapag mangangaral ay Christ-centered. Yan, wag pong nawang matandaan ng mga tao na puro baboy na lang yung ating uh, doktrina. Hindi po puro baboy doktrina natin. <laughs> Ah, na bawal baboy, bawal baboy, hindi. Dapat hindi tayo nakafocus lang doon sa pagkain, kundi tayo nakafocus sa ating Panginoong Jesucristo. So, ibig sabihin, kapag tayo ay mangangaral, si Jesus Christ ang itinataas natin o itinuturo. So ito ay malinaw, kapag ka ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus ay nasa puso natin, tayo ay mangangaral. Dahil ang pag-ibig ng Panginoong Hesus, yun ang nag-udyok din para siya ay mabayubay sa krus ng Kalbaryo, nagkatawang tao, mamatay para sa atin, di ba? Hindi kailanman tayo dapat maging malamig at walang pakikiramay, lalo na sa pakikitungo sa dukha. Ang paggalang, pakikiramay at kaawaan ay dapat ipakita sa lahat. Hindi nakalulugod sa Diyos ang pagtatangi sa mga mayayaman. So, ibig sabihin, mga kapatid ko, no, yung talagang tutulungan natin ay yung mga nangangailangan. So minsan, oh, dyan sa mga relief relief goods, minsan eh, kahit naman hindi nabahaan, kahit hindi nasalanta, binibigyan ng relief goods minsan sa mga ganyan. Diba? May mga ganun eh. Ibig sabihin eh, eh kasi kumpare niya eh, kaibigan niya eh. Oh, kahit na hindi nasalanta, bibigyan. So, ibig sabihin, wala tayong dapat itinatago. Ang dapat tutulungan natin ay totoong nangangailangan. So, ibig sabihin, um, ang ating Panginoong Diyos, yung kanyang pagmamahal, hindi nagtatangi ng tao. Kahit sino mga taong lumapit sa kanya, hindi niya itataboy. So tayo rin mga kapatid, no? Hindi tayo dapat mamili. No, ito lang yung tutulungan namin, ito lang yung pagmiministrihan namin. Hindi, lahat ng klase ng mga tao ay ating pagmiministrihan. Dahil yun ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Namamaliit si Jesus kapag winawalang bahala ang mga nangangailangang niyang mga anak. Hindi sila mayaman sa mga bagay ng, ng mundong ito, ngunit minamahal sila sa kanyang puso ng pag-ibig. Yun ang pinakamaganda. Uh, ang mahal ng ating Panginoong Diyos ang kanyang mga anak, lalo na yung po mga anak na nangangaral ng mabuting balita. Mahal na mahal ng ating Panginoon. Eh, yung ngang makasalanan, mahal ang Panginoon eh. Yun pa kayang gumagawa sa gawain ng Panginoon, lalong mahal ng ating Panginoong Diyos ang mga nasa gawain ng ating Panginoong Diyos. Hindi kinikilala ng Diyos ang pagkakaiba ng katayuan. Sa Kanya ay walang antas ng lipunan. Sa Kanyang paningin, ang mga tao ay simpleng mga tao, mabuti man o masama. So ganyan ang ating Panginoong Diyos sa Kanyang paningin. Kaya nga, tinitignan ng ating Panginoon kahit na yung maniningil ng buwis sa panahon niya, eh, no? Oh, pahalos pantay lang din sa Pharisees ang pagtingin ng Panginoong Diyos. Ang pagtingin ni Jesus Christ, biruin mo yung tax collector, iniisip niya, mara, maa, siguradong iniisip ng Panginoon na kapag ang tao na ito na konberte, ito ay magsusulat sa aklat o aklat ng Biblia, magiging masunurin ito, magiging tagasunod ito ng, at, ng uh, Panginoong Diyos. O kahit na makasalanan, talagang pinupuntahan niya Kahit na manluloko, pinupuntahan ng Panginoong Hesus. Dahil alam niya kung mabago ito, magiging malaki ang impact nito sa gawain ng Panginoon. So ganyan ang tumingin ng Panginoong Hesus. Hindi siya, hindi siya nandidiri dun sa mga tao. Hindi siya nagja-judge agad dun sa mga tao. Biro mo ang Panginoon hindi agad nagja-judge. Biro mo yung babaeng nahuling nangalunya o nahuling patotot, eh sabi niya, kahit ako hindi kita huhusgahan. Go and sin no more. Ganyan ang ating Panginoon eh. Lagi niya tinitingnan yung future ng tao. Kung anong magiging siya. No. Na iniisip ng Panginoon, yung tao na ito, hindi siya mananatiling ganun. O kaya tayo mga kapatid, ganun din yung base natin ng ating pag-judge, yung pangangaral. Hindi ko mo naglalasing, hindi ko mo umiinom, hindi ko mo maraming tato, na hindi na bubuti ang kalagayan, hindi na bubuti ang buhay sa, sa Panginoon. Lagi nating isipin kung ang tao na ito ay uh, makonberte, maging mananampalataya, itatato niya rin ang Panginoon sa puso niya. Ibig sabihin talagang hindi niya alisin sa buhay niya ang Panginoon. Yung tattoo nga hindi niya inalis eh. Ang Panginoon pa kaya kapag kanyang nakilala. So ganyan tayo mga kapatid dapat mag-isip. Ano? Advance mag-isip na, na positive. Kapag ito'y nasa Panginoon, ang tao na ito na mabisyo, ang magiging bisyo niya, ang Panginoong Diyos ang mangaral. May mga ganyan eh. Talagang loko-loko eh. Talagang nung naging, nung nakilala ang Panginoong Hesus, talaga naman naging matatag ang buhay eh. Sa pananampalataya eh. Kaya ganyan ang ating Panginoon. No? Ang paningin niya sa lahat ng mga tao ay simpleng tao. At nakikita niya ang tao na ito kapag ka nagbago, ganito siya. Eh, yung mga Pharisees, nakita ng ating Panginoon, mga nagpapakabanal, mga nagkukunwaring banal, nakilala na ang Panginoong Diyos, pero hindi kinilala yung Mesaya. O sabi ng Panginoon ay wala. Mga tao na ito ay mapagmayabang, mapagmataas. Yun naman nakita ng Panginoong Diyos doon. Mga mananampalataya na nga, pero hindi lahat ng tinuro sa Bible niyayakap. Yun naman ang masama. Mas, mas maigi pa nga talaga mag-ministry doon sa mga uh, zero knowledge tungkol sa Panginoong Diyos. Dahil madaling ma- in, ma- maglagay ng salita ng Panginoon sa kanila kasi empty mind eh, ng salita ng Panginoong Diyos. O, ganun ang ating Panginoon eh. Nangaral siya sa mga empty mind kasi madali niyang lagyan ng salita ng Panginoong Diyos. Kaysa doon sa mga Pharisees, marami nang alam sa Biblia, pero binabaluktot ang katotohanan. Hindi tinatanggap ang katotohanan, lalo na hindi tinanggap ang ating Panginoong Hesus bilang isang Misaya o Diyos na tagapagligtas. Sa araw ng huling pagtutuos, ang posisyong ranggo o kayamanan ay hindi mababago kahit tibla ng buhok ang kaso ng sinuman. Sa Diyos, sabi dito, na nakakakita ng lahat, hahatulan ng tao kung sino sila sa kalinisan, karangalan at pag-ibig kay Kristo. Ibig sabihin, sa panahon ng Judgment Day, mga kapatid, hindi naman titignan ng Panginoon, o ikaw ba mayaman ka? O ikaw ba general ka? Ito ba yung posisyon mo sa church? Elder ka? Ito ka, pastor ka? Dito ka? Hindi. Iisang pila lang pala tayo, mga kapatid. <laughs> Uh, kung dito sa lupa, minsan may, may V I P, no? May nauuna sa pila. Pero sa Panginoon pala, sa langit, eh, iisa lang pala ang pila. Pagdating ng Judgment Day, iisa lang pala yung pila, mga kapatid. Pila papunta sa Panginoon. O, lahat ng mga tao na nagmamahal sa Panginoon, lahat. O, hindi mababago kahit tibla ng buhok, sabi doon. Walang pagkakaiba, kundi pantay-pantay tayo sa paningin ng Panginoon. Ang pinakatinitignan lang kung gaano tayo nagmamahal sa ating Panginoong Hesus at yung pagmamahal natin sa Panginoon, hanggang saan umabot yung pagmamahal natin sa ating pong tagapagligtas, di ba? Ipinahayag ni Kristo na ipin- ipangangaral sa mga dukha ang Ebanghelyo. Ang katotohanan ng Diyos ay hindi kailanman mailalagay sa aspeto ng higit sa dakilang kagandahan kaysa kapag dinala ito sa mga nangangailangan at mahirap. So, ang salita ng ating Panginoong Diyos ay uh, expect niya na dadalhin sa lahat ng mga tao at lalo na sa mga dukha. Ayan. Eh, dukha na nga, hindi pa nakarinig ng salita ng Panginoong Diyos, eh, di ba? Pero tayo ngayon, tinatry natin mangaral ngayon sa mga elite dahil marami na tayong pangangaral sa mga uh, average people at saka low average people, di ba? Oh. Kaya tayo dun sa ating lesson, sa likod ng lesson natin, marami tayong mga ipinapatay mga center of influence sa buong sanlibutan. So meron dito nakatala na uh, siyam, mga kapatid. Oh. Pero bukod doon ay uh, marami rin tayong mga ministry at siyempre nakahanda yung ating A D R A. Yan. Kung kayo po, kung narinig nyo na yung A D R A Angels, eh, yan. Yung A D R A Angels, kada buwan ikaw yung magbibigay ng uh, donation sa A D R A. Na iimbak yun kapag ka sa panahon ng pangangailangan, katulad ng baha, ng mga kung ano-ano pa, ay tutulong yung A D R A. At isa ka sa mga nakatulong doon kasi ikaw yung A D R A Angels. <laughs> Isa sa mga A D R A Angels. So dito po mga kapatid ko, no, layunin ng Panginoon na hindi lamang sa mga mayayaman ang salita ng Panginoong Diyos, kundi pati na rin sa mga mahihirap. Kaya naghihika ho sa buhay, kailangan nila ng salita ng Panginoon. Pero hindi ibig sabihin na mahirap ka, eh maliligtas ka na. Marami ang mahihirap na ayaw makinig ng salita ng Panginoon dahil busy sila sa pagtatrabaho. Ganon din sa mayaman.
No? Busy rin sa pagtatrabaho. Iisa lang yung ano eh. Iisa lang yung dahilan din eh. No? Iisa lang yung dahilan eh. Minsan ay, hindi na nila kailangan ng Diyos dahil kaya naman nila mabuhay sa sarili nila. Kaya eh, wala yan sa estado ng buhay, kundi nasa pagmamahal yan sa Panginoong Diyos. Kaya ang gagawin lang natin, katulad tayo ng mangtataho, sige lang, taho, taho, taho. Wala siyang pakialam kung may bibili ba o hindi. Basta tawag lang siya ng taho ng taho. Dahil hinahanap niya yung mga naghahanap ng taho. So tayo rin, mangangaral lang tayo ng mangangaral. Meron mang makinig o hindi, may mabautisman o wala. Basta mangangaral tayo dahil ang hinahanap natin yung mga anak ng Panginoong Diyos. Sa gayon, ang liwanag ng Ebanghelyo ay magniningning sa pinakamaliwanag na sinag nito na pinagliliwanag ang dampa ng mahihirap at ang mga abang kubo ng mga manggagawa. Ayan, dahil sa salita ng Panginoong Diyos, pinaliliwanag ang buhay ng bawat isa. Lalo na sabi dito, yung dampa ng kahirapan, yung kubo ng mga manggagawa. Ang mga anghel ng Diyos ang naruroon at ginagawa ng kanila, ginagawa ng kanilang pasensya ang piraso ng tinapay at tasa ng tubig na isang piging. Yaong mga pinabayaan at iniwan ng sanlibutan ay itataas na maging mga anak na lalaki at babae ng kataas-taasan. So yung walang magulang, meron tayong magulang, ang Panginoong Diyos. So, kung wala tayong kasama, tag-iisa tayo, ang kasama natin, ang ating Panginoong Diyos. Ayan. Kung wala tayong makain, nandiyan ang salita ng Panginoon. Diba? Na ang mag- magbubusog sa atin. Hindi nga lang ng physical, kundi ng spiritual. So ang Panginoong Diyos, talagang siya ay mula sa pinakalaylayan ng lipunan, ay ang Panginoon ay concerned, ang sabi dito. Kaya ano ang mag-uudyok sa atin para sa pangangaral? Walang iba kundi ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. O sabi pa dito, naiangat sa ibabaw ng anumang posisyon na maaring maibigay ng mundo, nauupo sila sa mga makalangit na dako kay Kristo Jesus. They may have no earthly treasure, but they have found the pearl of great price. Yun ang napakaganda doon, mga kapatid. Ano? Sinasabi sa ating devotional na wala man silang ginto, wala man silang mga mamahaling treasure, mamahaling kayamanan, pero kung makita nila si Jesus Christ, mas higit pa ito sa kayamanan ng sanlibutan. O, di ba? Oo. Wala man tayong great treasures, wala man tayong mga kayamanan sa sanlibutan na ito, mga kapatid. Kung makita naman natin si Jesus, yun ang pinakamatinding kayamanan sa buong mundo. Ayan, higit pa sa kayamanan ng mundong ito. Kaya po mga kapatid, ang pag-ibig ang mag-uudyok sa atin Sa pangangaral, sa pagbabahagi ng mabuting balita, gawin natin ang lahat ng ating makakaya upang magbahagi ng salita ng Panginoong Diyos. Para kapag napakinggan ito ng kahit sinong mga tao, wala mang kayamanan sa sanlibutan na ito, meron silang natum- nasumpungan na kayamanan, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang nagligtas sa atin sa tiyak na kamatayan. Ayan, sa tiyak na kamatayan. Sabi sa Corinthians, Second Corinthians five fourteen, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Ano daw po yung humihimok kila Pablo? Ang pag-ibig ni Jesus. Kaya sinusuong nila yung matinding bagyo, sinusuong nila yung mga panganib, kahit na sila ay makulong, gagawa sila sa gawain ng Panginoon dahil ang nag-uudyok sa kanila ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Hindi yung kayamanan. Kasi kung ang isip mo eh, kayamanan ang nag-uudyok sa'yo para gumawa sa gawain ng Panginoon, eh, mabibigo ka eh. Mabibigo ka. Pero kung pag-ibig ng Panginoon ang mag-uudyok sa atin, eh napakatindi yung ating magiging uh, pangangaral na pagbo-volunteer na hahayo sa gawain ng Panginoon. So, pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at patuloy nating idalangin ang bawat isa na tayo ang magtulak sa atin ang pag-ibig ng ating Panginoong Jesus. Aking dalangin mga kapatid, maging blessing tayo sa iba at ang makita sa ating buhay ang ating Panginoong Jesus. Mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat at uh, ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilasano para po sa inyong mga prayer request at uh, mga pasasalamat sa umaga na ito.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy ang aming papuri at pasalamat sa umaga na ito. Sapagkat kayo ay patuloy na binigyan kami ng pagkakataon na ma-connect namin muli ang aming mga sarili sa inyo. Tunay na ang inyong pag-ibig ay wagas. Wala kayong pinipili. Kami man ay may tato. Kami man ay masamang ugali. Kami man ay makasalanan. Inyong ibinibigay at inialok ang inyong pag-ibig sa amin. Inialok ang kaligtasan, ang buhay na magaan, masagana. Ngunit heto kami makasalanan, di namin nakikita yung kabutihan. Bagkus nakikita namin ang kasiyahan sa mundong ito. Ama, patawad po. Sapagkat uh, meron palang mas mainam na choice kaya sa aming mga pinipili. Sapagkat kami bulag at nabulag ng kaaway. Nawa, sa mga araw na kaming aming pagpatuloy na pag-connect po sa inyo, mas lalo kaming matuto. Bigyan niyo po kami ng maliwanag na paningin, matalas na isipan, upang ang patuloy na makita ang mas mabuti na inyong ibinibigay sa amin at ang inyong pag-ibig ang siyang mag-akay sa amin na sundin ang inyong kalooban, At maibahagi ang inyo rin namang kabutihan sa iba. Maraming salamat po sa patuloy na paggabay sa amin. Salamat po sa pagdinig sa aming mga panalangin. Sa pagpapatuloy, nais naming isama sa panalangin ang kapatiran na nakikinig ngayon. Patuloy na nasamahan kami sa aming mga gawain. Malayo sa anumang kapahamakan, gayon din sa mga nagta-travel, ligtas sa kalsada, ano pa mga aksidente. Dalangin din namin ang patuloy na kagalingan kay Nanay Juning, kay Lolo Edith, kay Angel Frenesa, kalakasan kay Kuya Arman, at kagalingan kay Sister Ana Rosbel Hermino, gayon din kay Hana Lopez. Patuloy namin sinasama sa panalangin ng mga family na nakikinig ngayon, kasama ng family na Sister Medin Peligro, Kutaw, kasama na rin sina Hara and Cory, family ni Ate Melen at ang kanyang mga anak, manugang at apo. Kalusugan din ng family nila Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, ang family ni Sister Nympha Rivera dyan sa Bukidnon. Kasama na rin sina Tito, Janet Salvado and family, Rona, L G, Robert, buong Hunsya, Cuevas at Alcosaba family, kasama na sina Ariel at Chona. Patuloy nawa nilang maranasan ang inyong pag-ibig, ang dakilang pagmamahal. Gayon din namin dinadalangin ang mga naghihintay ng kanilang munting anghel na sina uh, Pastor at mm, Brother Kevin, Brother James, Brother Nico at ng iba pa. Amin din pinapasalamat ang successful operation sa pamangkin ni Sister Des Flores na one-year-old baby. Patuloy na nakita namin ang inyong pag-iingat at siya ay nakaraos sa kanyang uh, operation na ginawa kahapon at patuloy na palakasin ang kanyang kalusugan hanggang siya ay patuloy na gumaling. Lumaki, nakilala kayo, naalala siya bilang isang mapagmahal na Diyos at gumagabay sa bawat isa sa amin. Bantayan din ang kanyang mga magulang sa kanilang mga gawain araw-araw. Samahan na patuloy na makita ang inyong kabutihan sa bawat sandali. Dalangin din po namin ang kalakasan, kagalingan at recovery sa mga sumusunod. Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Pastor Nelvin, gayon din ang parents ni Ma'am Karin, Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, si Ate Esther Lopez, si Marilita, si Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arif C, Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Ferolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, ang mga pangalan po na ito kasama ng iba pa na hindi namin nabanggit, ay alam niyo po ang kalagayan ng kanilang kalusugan, pangatawan, Sa mga sandali na ito, patuloy po namin nilalapit sila sa inyo. Hipuin patuloy na inyong pagpagaling na kamay. At makikita nila patuloy ang inyong pag-ibig. At makita nila na sa inyo lamang ang pag-asa na walang hanggan. At patawad po kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.